Yan guys, maglalaba tayo. Maglalaba tayo ng konti. Ito sabon. Laba-laba. Guys, maglaba tayo. Bagyan ng talaba ng sabon ng aking damit mga guys. Sobrang <laughs> libag niya yata. Mga guys, tulungan niyo ako paglaba. Paglaba-laba. Paglaba-laba ba? Ito na to. Dapat ng kusot-kusot lang. Okay na. Okay na. Okay kayo. Okay na yan mga guys. Paglaba-laba natin mga guys.
Dos! Dos!
Ito!
Oy, lamok!
Ano namok?
Lamok!
Mama!
Dos! Buksan mo yung C R. Bukas. Hindi, sarado! Dito muna, ikit ko yung ano. Lagay ko lang.
Ha?
Tayo mo na ako dyan. Pinatay mo na paring Luis?
Hindi pa.
Hindi pa nakulo to?
Hindi pa.
Pechindong bode.
Ikaw nagpahina. Paring Luis?
Hindi. Hindi.
Huwag mong paglaruan, magagalit si Boxing John.
Ano yan? Ano niluluto?
Tubig naman yan.
Ah, itlog.
Mm-hmm. Hintay mo na ako sa labas. Iakyat ko lang to.
Para kay...
Para kay madam.
Tayo mo lang ako sa labas.
Laba-laba tayo.
Agila! Agila! Agila!
Buti na lang, naglaba ako kagabi, paring Luis.
Agila!
Ha?
Buti na lang, naglaba na, naglaba na ako kagabi.
Ano, ano bang ko na buka, uh, bukas anong pitsa na?
Ocho.
Diba? Bilis na, ano? Mga guys, lapit na ang Pasko. Malapit na ang bigayan. Mga guys, malapit na ang bigayan. Malapit na, malapit na, malapit na.
Sunod na linggo, no?
Ha?
Sunod na linggo, no?
Itong linggo na to? Sa isang linggo pa?
Sunod.
Sunod pa?
Next, next week.
<clears throat> Dalawang araw pa lang sa ating kuno, pasok na lang eh.
Mm. Los, binuksan mo na.
Kaya maganda, magustuhan niyo ang aking content mga guys. Uh, challenge laba. Laba challenge. Okay? Maraming salamat mga guys. Good naman tayo mga guys. Maraming salamat mga guys sa pag tanaw nyo aking mga content.